GREENMAN, hindi nagustuhan ang pagbibigay ng tulong kay Diwata, hindi naman ito kailangan. Isa sa pinakasikat na internet celebrity noong nakaraang taon na si Johnwell Reyes, na mas kilala bilang Green Soldier, ay nagbigay ng kanyang saloobin sa mga regalong natatanggap ni Dio Balbuena, na mas kilala sa pangalang Diwata, mula sa iba pang content creator. Sa kanyang Facebook post, ipinahayag ni Johnwell sa kanyang followers na wala siyang planong tulungan si Diwata tulad ng iba pang content creator, hindi dahil sa ayaw niya sa negosyante, kundi dahil marami na itong natatanggap na blessings. Iginiit din ni Johnwell Reyes na mas mabuti pang tulungan ang mga taong nasa kalsada at totoong nangangailangan. Kung ako talaga ay may pera at natatawag ding isang content creator, kung papipiliin ako ng taong tutulungan siguro hindi na si Diwata, he said. Bakit? Sa dami ng blessings niya sobra-sobra na yon kung iisipin, dahil may naumpisahan na siyang makakapagpabangon sa kanya ng husto sa kahirapan, yun ay yung kanyang negosyo. Dagdag pa nito, daming nagugutom sa kalsada, marami kang madadaanan para mabigyan ng munting biyaya hindi para makisabay pa sa alon ni Diwata. Hindi man lahat pero yung iba makikita mo. Gayunpaman, nilinaw ni Greenman na wala pa siyang sapat na kakayahan sa ngayon para tumulong sa kapwa-tao, ngunit kung sakali man, pipiliin niya ang mga taong karapat-dapat sa tulong pinansyal. Tulad ni Diwata, nakatanggap din si Johnwell aka Greenman ng napakalaking publicity noong nakaraang taon, ngunit ilang buwan lamang ang itinagal ng kasikatan ni Greenman. Maraming netizens ang naniniwala na ganoon din ang mangyayari kay Diwata, magtatapos din ang trend nito anytime soon at pinayuhan siyang maghanda kung sakaling matapos ang kanyang pagiging star sa social media. Matatandaan na kamakailan lamang ay nakatanggap ng mga mamamahaling regalo si Diwata mula sa ilang mga social media personality, kabilang na sina Whamos Cruz, Rosmar, Vice Ganda, at marami pang iba. Samantala may mga netizens naman at maliliit na vlogger na ayon sa kanila, ay lumalaki na daw ang ulo ni Diwata dahil ang mga sikat na vlogger na lang daw ang may special na treatment ni Diwata. Ayon pa kay Boss Laypi sa kanyang post, pag ordinaryong vlogger lang daw ang nagpapapicture sa kanya, ay napapahiya pa minsan. Sa inyong opinion, tama nga ba na tulungan pa si Diwata ng mga sikat na mga vlogger at lumalaki na ba ang ulo ni Diwata dahil sa natatamasa nitong kasikatan?
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!